Good morning mga idol, kumusta po kayo lahat? Ngayon lang tayo nakapag-vlog sa sobrang busy natin. Simba tayo doon sa Hsinchu. Ngayong last Sunday of the month, ngayong June. Yung mga idol, malapit na tayo sa simbahan. Mag-uumpisa yung misa nine thirty. Saktong yung oras, time check natin, eight fifteen pa. Medyo napaaga pa tayo, okay lang yun. Kasi mamaya maraming tao. Okay muna. Ang painit. Yun, nandito na po tayo sa simbahan mga idol. Yan po yung simbahan namin dito sa Hsinchu, Taiwan. Yo, what's up mga idol? Ang init. Uwi na lang ako. Kaya hanggang dito na lang yung video ko. Maraming salamat at huwag kalimutan mag-share at mag-like sa YouTube channel ko. Maraming salamat. Babu!